Kailangan kitang balaan. Kung papalpak ka na naman ulit, malamang sa malamang ang pinuno na mismo ang haharap sa'yo. Nakakatakot naman. Tinala ko lang naman sa'yo ang mensahe. Si Machi ay isang sumusuportang antagonista sa anime manga series na Hunter x Hunter. Siya ay miyembro ng Phantom Troop at ang pinakamalakas sa mga babaeng miyembro. Gumawa ng mga string si Machi sa pamamagitan ng Nen na maaaring gamitin upang makuha at manipulahin ang mga kaaway at kumuha ng mga hostage. Sa video na ito, ay aalamin natin ang iba't ibang trivia patungkol kay Machi. Aalamin din natin kung sino ang nagturo ng Nen dito. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na ipalo ang ating FB page, i -like at i ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka sa episode 47 ng 2011 version ng Hunter x Hunter bago ang labanan ni Kurapika at Ubo sinabi ni Kurapika na inatake ng Phantom Troop ang kanyang tribo na Kortaklan. At lumabas ang background na ito na nagpapakita ng pagpaslang sa kanyang kalahi. Ito marahil ang inabutan ni Kurapika noong bumalik siya sa Luxo province. Sa background na ito makikita ang isang pamilyar na uri ng Nen ability. At ito ay ang ability ni Machi na tinatawag na Nen Threads na ginamit din niya sa mga mapya sa York New City Art mukhang isa si Machi sa talagang nagpahirap sa mga kalahi ni Kurapika at sa pagkakataong ito mukhang may kalalagyan itong si Machi kay Kurapika sa oras na malaman ni Kurapika ang ability nito na baka mapagtanto niya na ito ang isa sa nagpahirap at nagsabit sa kanyang kalahi na gaya ng makikita sa background at alam nyo ba na ayon sa mga extra ng volume 34 si Machi ay dapat napapatayin ni Hisoka sa pagtatapos ng labanan sa pagitan niya at ni Kurapika. Munit ngunit kalaunan ay tinanggihan ni Togashi ang idea. Aniya, para mapunta sa Voyage art, kailangan ko ng messenger na maghahatid ng balita sa ibang mga miyembro ng Phantom Troop. Pinatay niya si Cortopi at Shalnark bilang bahagi ng kanyang post-mortem. Pagsusuri ng kanyang pagganap sa laban pati na rin sa paghihiganti. At gusto ko rin ipakita kung gaano kaseryoso si Hisoka sa pamamagitan ng kanyang malamig at mapagkwentadong paghatol sa pagbabawas ng listahan ng mga kakaihan ni Corolo. Ang dahilan ko, pagkatapos ng katotohanan, ito ay ang aking kutob na kung kung hahayaan ko si Machi na manatili ay magiging mas kawili-wili sa susunod na rebuild din sa kamakailan na chapter kung sino ang nagturo ng Nen kay Machi sa chapter 397 Pagkatapos ng kamatayan ni Sarasa, ang mga bata ay nagtipon sa labi ni Sarasa na nakahiga sa isang kabaong sa simbahan, na tinatawag siyang maganda at sinasabing ito ay parang buhay pa. Sinabi sa kanila ni Lesores, isang pari sa simbahan, na ito ay tinatawag na pag-iimbalsamo na nagpapaliwanag na ito ay isang pamamaraan na ginagamit upang maibalik at mapanatiling malapit ang katawan ng isang tao hangga't maaari sa kung paano ito noon nabubuhay. Idinagdag niya na isang himala na ang kanyang katawan ay naibalik ng maayos dahil sa kalagayan nito na humihiling sa kanila na pasalamatan ang embalsamador na si Miss Renko. Lumingon sa likod si Machi upang makita ang isang misteryosong babae na nakasuot ng itim na may malaking sombrero na may matulis na tenga. Pagkatapos ay nilapitan niya si Renko at tinanong kung matututo ba siyang mag-embalsamo ng ganoon ngunit sumagot si Renko na hindi niya magagawa ipinapaliwanag na ang kanyang pamamaraan ay isang espesyal na kakayaan. Sa madaling salita, ito ay isang uri ng nen ability. Nagtataka si Machi kung may kinalaman ang kakayahan kung bakit kumikinang ng nangusto ang kanyang katawan at mabilis na tinanong ni Renko kung nakakakita siya ng aura. Tinitigan siya ni Machi na may determinadong tingin at ang nagsiselos na si Renko ay nagkomento sa kanyang magagandang mata. Pagkatapos ay itinapon niya kay Machi ang isang maliit na peraso ng papel na may partikular na disenyo na nagpapaliwanag na maaari siyang bumisita anumang oras kung bibigyan siya ng pahintulot ng mga tagapag-alaga. Sinabi niya sa kanya na sumakay siya sa huling bus at sabihin dalin siya sa Kirimori Valley at idiligdag niya na kung ipapakita niya sa kanila ang peraso ng papel dadalin siya doon ng libre habang papalayu si Renko na sa isip ni Machi ang salitang aura. Marami sa mga tagahanga ang nagsasabi na baka magkaroon din ng eksena itong si Renko sa mga future na kwento ng Hunter X Hunter na baka ipakita din kung paano niya tinuruan si Machi na gumamit ng NIN. idinadagdag ko lang din, bagamat nan canon ang kwento kung paano naman natuto si Hisoka ng NIN, magkapareha sila ni Hisoka at Machi na nakakakita ng aura bago pa nila matutunan ng NIN. Si Hisoka at Machi ay parehong mga transmuter. Si Machi ang nag-iisang babaeng tila pinakitaan ng romantikong interes ni Hisoka nang hilingin niya itong mag-date kasama niya. Ngunit ngayon, sa estado ng sitwasyon sa alita nila, mukhang labong magkatuluyan pa itong si Machi at Hisoka. Ano sa paligay nyo? May chance pa ba si Hisoka kay Machi matapos niyang paslangin at isa-isahin ang kanyang tropa na baka sa susunod ay kasama na siya sa target ni Hisoka? I-comment ang inyong tugon sa comment section at sasagutin natin ang mga yan. Maraming salamat sa mga kahunter na umabot sa dulo ng ating video. Kita-kit sa mga susunod pa. Huwag kalimutan na mag-like at share sa ating videos para sa mas madami pang talakayan na gaya nito. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.